Nagsaslab na kayo?
Ah, di ba charge? Oh, sorry, Sabato.
Ah.
Di ba charger mo yung natira doon?
Oo, oo, dinala mo. Arigato.
Yung nandun sa kuan.
Ah, hai. Ano, 材料はね、どこかおるそうで、そしたら、捨て上げあそこあるんで。あ、あ、わかりました。ありがとう。Dinala mo. Okay, okay. Hi, hi.
Ito na, parang pato na yung mga truck dito mga kaburat. Oh. Sobrang traffic. Mm. Sunod-sunod na. So mga kaburat, magandang umaga sa inyong lahat at uh, kumusta kayong lahat dyan? So samahan nyo ako mga kaburat at samahan nyo kami. Round three na ng laban ng mga Pilipino dito sa Japan. So hayaan muna natin yung traffic dito mga kaburat. Layo pa oh. So mga kaburat, nandito na tayo sa site mga kaburat, ano, at ah uh, hanap tayo ng ano, babaan ng gamit natin. Kasi ang dami pang ang dami pang ano mga kaburat. So ito ibababa natin mga kaburat. Kaso lang merong ano dito oh. Saan natin to i hiramin natin muna to sandali. Kinuha na yun mga kaburat oh. Yan. So kasunod dito ito, kaputo.
So time check muna tayo mga kabrat, oh. Alas nuwebe singkwenta y siyete na, mag alas diyes na. Ang break time alas diyes, pero hindi pa mababa yung mga kasamahan nating Pilipino. So minsan kasi mga kaburat, kahit break time na hindi tumatawag yung ano, leader. So tapos na tayo doon mga kaburat, no, sa ano, binaba natin yung gamit, nagamit doon sa taas, oh. So ito na naman yung ikakarga natin, yan. Ikakarga natin yan at dadalhin natin sa kumpanya. So paano natin ikakarga yan mamaya? So tara. Nahirapan ako dito ah. Ito mga kaburat, oh, laking tulong to sa akin mga kaburat, oh. Ito. Ako gumawa nito ba? Kasi delikado kasi pag ipatong mo lang sa ano, mahuhulog kasi yung batakako. Ayan, dalawa na lang. Oh, ito yung mahirap mga kaburat, oh, yung mga maliliit ba? Ayan, oh, ito, oh. Pag nahulog yan, yan lahat. Oh, pag nahulog yan, babayaran lang sa kumpanya, pero yung lisensya mo, tigkok. So, kaburat, nakarga na natin lahat mga kaburat, no? Pauwi na tayo. Eh, ibaro muna natin ito ng husto. So, tara. Ah. So mga kaburat, at pauwi na tayo, ano? At lugi talaga, talo. Sus, tumbok ng tumbok pa, oh. Hanggang dun yata pa to. Ngek.
So, tapos na tayo sa trabaho mga kaburat, ano, at pauwi na tayo. So, medyo tagilid at parang talo tayo sa puntos ngayon. So, ang mga trainee dito mga kaburat, yung mga S S W visa, minsan talo talaga. Kasi halimbawa, gi-, malayo ang ginba, malayo ang site, at gigising ng umaga, minsan alas kwatro y media, mag-prepare na yan. At alas singko y media alis, alas sais. O, tapos pagpauwi na yan, lalo na traffic, minsan mag-aalas sais y media ng gabi o alas siyete. O, tapos kung bakbakan pa yung trabaho, talagang lugi. Pero kung tutuusin naman, dito naman tayo sa Japan, eh, yan man talaga ang ah, tawag niyan, yung gusto natin na maka ibang bansa at yung mga magtatrabaho sa ibang bansa, lalo na sa construction, kailangan masipag talaga. Ah, kung hindi ka magsipag, wala din. Oh. So, bawi-bawi lang kasi ah, kailangan naman talaga natin na may trabaho. Eh, kung walang trabaho, eh, kumpara naman natin sa Pilipinas, yung mga construction natin doon, medyo mababa lang. Eh, lalo ngayon, medyo mababa ang yen kontra peso. Tiis-tiis ta-, tiis-tiis lang. At saka, konting sipag lang, ipon. Lalo na sa mga trainee, S S W visa, konting ipon lang at sipag. Darating din yung makaipon kayo. Ah, kayo na ang nakakaalam niyan. So, ganbate na lang minasang at ah, salamat sa pang panunood ng walang kwenta kong video. So hanggang dito na lang mga kaburat. Thanks for watching and God bless po sa ating lahat. Bye!